Mula twenty nineteen, si Zaldy Co ang umupong party list representative ng Ako Bicol. Simula twenty twenty-two naman, siya ang naging chairman ng pinakamakapangyarihang komite, ang Appropriations Committee, na siyang nagpasa ng budget ng gobyerno. Dahil sa kanilang posisyon, kontrolado ng mga Ko ang maraming proyekto sa Kabikulan. Sa bayan naman ng Virac sa Catanduanes, na parte pa rin ng Kabikulan, may pinasinayaang proyekto ang Ako Bicol Party List noong January twenty twenty-four, isang six thousand seater coliseum sa loob ng Catanduanes State University.
Malaking boost po ito for the economy of the island.
Ang budget na inilaan para sa Phase one ng construction, ninety-eight million pesos. two hundred forty-four million pesos naman para sa Phase two. Pero makalipas ang isang taong construction, heto ang lagay ng Coliseum ngayon. Mga bakal pa lang na pundasyon ang naitatayo. Ang kontraktor ng Phase one ng proyekto, ang High Tone Construction Company pa rin na itinatag ni Christopher Co, kapatid ni Zaldy Co.
Si minute, si minute, si minute, si minute.
Kaya dapat pag may mga proyekto ang gobyerno sa inyong lugar na hindi natapos, pwede ninyong videohan o picturean at i-post sa social media para naman alam ng mga mamamayan kung ano ang ginagawa ng mga politikong ito. Ay nako, puro nakaw, nakaw dito, nakaw doon. Ilan daan-daang milyon, billions of peso. Kaya naghihirap ang bansa. Ito yung nagpapahirap sa atin, yung korupsyon na to. May pera ang bansa, kaya lang yung mga humahawak, gahaman sa pera, nilalamon lang nila.